Grabe naman ang kaartehan nitong si Quinblu, nililiguan lang akala mo naman sinusyoktay. Ngayong umaga nga tingnan nyo, hinggit na hinggit na naman itong si Hercules. Paano ba naman kasi si Quinblu yung pinalabas for today?
Marami.
Marami nga kasi sa inyo nagsasabi bakit si Hercules lang daw yung pinalalabas natin.
Pero
Pero actually, iniisa-isa rin talaga natin ang pack members na palabasin kapag may time tayo. Bali ngayon nga itong si Quinblu yung ating palalabasin at mukhang excited na rin naman siya kasi talaga nagpatali nga siya at hindi naglikot. At ito na nga, finally nakalabas na siya at for the run na nga agad siya papunta dito kay Mama Dog sana. Buti na nga lang talaga tumakbo na rin papalayo itong si Mama Dog.
na dog.
Tamang-tama rin naman yung panahon kasi hindi nga kainitan kaya naman enjoy na enjoy lang yung takbo nitong si Quinblu. Tapos sakto, mahangin rin talaga today kaya naman perfect para magpa-run ng ating pack members. Pero di na nga lang rin natin sila inilayo, dito na nga lang talaga sa harap at gilid ng bahay.
Pero
Kita nyo rin nga talagang sinugod ni Quinblu si Achichi kaya naman talagang napatakbo rin si Achichi at inabangan pa nga ni Quinblu dito sa kanila.
kita
Umalis na nga lang talaga siya nung yayain siya ng kuya niya at ayan, grabe kabilis rin talaga tumakbo itong si Quinblu. Maganda na nga rin talaga na nakakapag-exercise sila ng ganito kahit paminsan-minsan.
san
Kasi nga baka kinukulang pa para sa kanila yung exercise nga nila kapag nga nagpa-potty sila sa labas. Iba rin kasi talaga yung nakakatakbo sila ng ganito, nakakatulong rin para talaga mag-balance yung body nila.
bas la
Kasi alam naman ninyo, yung iba natin pack members medyo matataba na.
anyway
Anyway, sakto naman naglalaro nga dito sina kuya ng drone at nandito nga rin itong si Quinblu kaya nakikilaro rin siya dito.
to
Enjoy na enjoy rin nga siya sa drone nung umpisa, talagang tingin-tingin siya at may pagtalon-talon pa. At syempre, ganun rin nga si Ate Bibo at silang dalawa nga yung magkalaro dyan sa drone.
pa
So maya-maya pa, uminit na nga kaya itong si Mishka na mismo yung pumasok sa loob.
ason
Sakto naman pagpasok, andito rin nga si Mother at buhat-buhat nga itong kanyang apo kaya nakipaglaro nga muna sila. Bilang pahinga na rin nga ni Mishka kasi medyo napagod nga siya sa labas. At syempre, dahil lumabas nga itong si Mishka kahit naman protected sila ng Spectra, kailangan natin ma-make sure na malinis talaga siya bago nga siya pumasok ulit sa mansyon.
as
Kaya ito, dinerecho na nga muna siya dito sa paliguan. O diba, halata sa face ni Quinblu na mukhang gulat na gulat siya kasi akala niya nga siguro maglalaro lang siya.
an siya
Di niya in-expect today na maliligo rin pala siya kaya naman ayan, no choice talaga siya since napaglaro na nga.
nga
Alam niyo din naman, ganyan nga tayo palagi kapag nga magpapalabas tayo ng pack members. Kung di man natin sila kayang liguan sa oras na palabasin natin sila ay minimake sure nga natin na ma-disinfect natin ng maayos yung katawan nila.
kung la
Lalo-lalo na nga yung mga paa nila dahil nga syempre na-expose nga sila sa outside world at alam nyo naman grabe yung mga sakit ng aso ngayon.
yun
Kalat na kalat na nga kasi talaga yung mga viruses gaya ng distemper virus tapos parvovirus.
kaya
Kaya nga sa panahon ganito guys, mas okay na nga na tawagin tayo ng tao na mga O A na fur parents.
kasi
Kasi sa totoo lang, mas maganda na nga maging O A sa pag-aalaga sa ating mga fur babies kaysa nga magkasakit sila.
la
Lalong-lalo na nga kung alam nyo naman na ang breed ng inyong fur baby ay may pagka-sensitive talaga.
ka
Anyways, balik nga tayo sa video. Ito si Quinblu habang nililiguan talagang umiiyak-iyak pa.
O diba talaga nagre-reklamo nga siya kasi sa totoo lang ayaw na daw niyang maligo at gusto na niyang pumasok sa loob.
O.
Pero very good din naman siya kasi nga hanggang parekla-reklamo rin siya pero nagpapaligo rin naman siya.
Siya.
Kasi kung mapapansin nyo nga ni hindi naman siya nagwawala talagang nag-iingay lang. At kung napapanood nyo rin naman sa mga vlogs natin, alam nyo naman na ito si Queen Blue talagang sapul sa pagkabata, maingay talaga siya.
Siya.
Ibang klase talaga ang kadaldala nitong si Queen Blue kaya naman sanay na tayo sa mga pa-arte-arte niya na ganoon. Madrama lang din kasi talaga siya tapos syempre matindi rin talaga yung boses niya kapag nga umiyak siya, napakalakas.
Din.
Anyways, dahil nga syempre pinapa-fresh na rin natin siya, hindi naman natin pwedeng kalimutan ng pagtutoothbrush sa kanya.
Nya.
Kailangan ko i-makeover natin siya sagad na sagad na nga ang pagka-fresh sa kanya. After naman siya matoothbrush, dito na nga tayo sa blower session para nga finally matuyo na siya. And kapag nga ganito, mini-make sure natin na matuyo natin sila one hundred percent.
Siya.
At nung tuyo na nga siya, ito na siya for the run na at nagyaya na nga ulit lumabas. Uy, parang gusto ulit maglaya. Pero syempre, enough na nga yun, hindi na natin siya pwedeng palabasin ulit kasi syempre nakaligo na nga siya.
Yes. Siya.
Ginamitan na nga lang din siya ng pabango para talagang super fresh na fresh na. At habang pinababanguhan nga siya dahil takot nga siya dito, nagyaya na agad siya paloob.
Na.
Pero syempre di pa natin siya papapasukin. Kasi syempre dahil nga itong si Queen Blue ay napaka-woolly, ay napakabilis rin niyang humaba ng balahibo niya dito sa kanyang popay. Kaya naman talagang kailangan madalas natin itong ma-shave para nga maiwasan yung pagkadulas-dulas nila, lalo na nga kung basa yung tiles.
Pads.
Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo noon, talagang may possibility nga na sila ay mabalian kung madulas man sila.
Tiles.
Kaya nga madalas nyo rin makita sa videos na nagshe-shave-shave tayo ng ganito para rin sa safety nila.
Sila.
Anyways, nung papasukin nga si Queen Blue, nainggit naman ang kanyang mama na si Mishka. Kaya ayan, sabi nga ipalalabasin din natin siya today.
Day.
Paglabas pa nga lang dito ay talagang nagyayaya na nga agad siya kasi mukhang alam nga niya kung ano yung ginawa ni Queen Blue sa labas. At hindi rin talaga siya papayag na hindi rin siya palalabasin kasi syempre ang tagal-tagal na rin nga daw niyang hindi nakakatakbo dito.
Bas.
May pag-akyat pa nga siya ng gate para nga pabuksan agad tapos talagang nag-amoy-amoy siya dito sa paligid at nagtakbo-takbo agad para mapagod.
To.
Isa sa mga nakakatuwa rin talaga sa ating pack members ay talagang okay na sila sa mga ganitong simple. Yung kahit dito mo lang sila itakbo-takbo sa labas, talagang masaya na nga sila at makikita mo din talaga sa kanila yung kasiyahan na yun.
Play.
Yung hindi mo na sila kailangang ilayo talaga para mag-enjoy kasi yung mga simpleng bagay lang na ginagawa mo para sa kanila na-appreciate na nila.
Yun.
At imagine nyo, napakasimple ng pagtapong ganito pero napalaking bagay na po ito para sa kanila.
La. La.
Anyways, pagpasok nga nitong si Mishka, syempre gaya na ginawa natin kay Queen Blue, paliliguan rin natin siya. Dahil nga na-expose siya sa labas at expose siya sa mga kung ano-anong sakit. Pero dahil mukhang pagod na pagod nga itong si Mishka sa pag-run-run niya, ay hinayaan nga muna natin siya na magpahinga dito.
Kit. To.
Tumambay nga lang sila dito sa may tambayan at nagpahangin at after nun inumpisa na rin nga siyang paliguan.
An.
Etong si Mishka, parang si Queen Blue talaga siya nung bata pa siya pero ngayon sobrang kalmado na rin nga niya. Kaya hindi talaga nahirapan si Kuya Sermer nyo pagpapaligo dito kay Mishka.
Nya.
Kasi naman nakasteady lang nga siya at hindi siya gaanong naglilikot talaga kahit nga kinukuskus-kuskus siya or binubuhos-buhos. Tapos kahit anong gawin mo nga sa kanya, papayag nga siya kasi alam naman niya na yung ginagawa mo ay para sa kanya.
San.
At kahit Nga medyo maingay rin talaga itong si Mishka kapag naliligo naman siya, hindi siya nagwawala or nag-iingay, hindi gaya ni Queen Blue.
A.
Kasi alam niyo naman si Queen Blue dito talaga nagmana ng kaingayan kay Mama Mishka, pero si Mama Mishka naman medyo controlled na yung ingay niya ngayon.
Blue.
Naririnig ko na nga lang mag-ingay itong si Mishka kapag nga nagagawa na tayo ng pagkain at excited na siya at nanghihingi. Pero most of the time talaga tahimik na nga lang siya at hindi na nag-iingay, siguro nga dahil medyo tumatanda na rin. At dahil nga very behave si Mishka, saglit rin nga siya napaliguan at nakatapos rin agad sa kanya.
Rin.